Uh, Madam Chair, uh, Attorney Viado,
Yes po, sir.
nakita na naman niyo yung mukha ni Ma Dongli.
Yes po, sir.
Yeah. Uh, I hope hindi tayo pagtatawanan nitong mga tao na ito because so, kung meron tayong sasabihin, uh, uh, sino bang sino bang above kay James Bond? Manood ka ng sine.
Si M po, sir.
Ah, yung above kay James Bond, yung handler ni James Bond.
Si Si M. M po, M.
M, si M.
Yes po.
Kung meron man tayong may M ni James Bond, ito na yun, yung M ng ah, China, Chinese intelligence. Sana huwag tayong pagtatawanan nitong mga tao na ito, pabalik-balik sa Pilipinas. Ngayon, hearing tayo. Nanonood yan ngayon, tawa yan ng tawa sa atin. Tapos mamaya, mamaya, kinabukasan, itcha-challenge tayo. Babiyahin na naman yan, papasok sa Pilipinas. At our expense, at our national security's expense, at our national interest expense, at our national pride expense, na ginaganon tayo ng mga tao na ito. Sana kayo sa Bureau of Immigration, gawan na kagad nyo ng alert. I, I- I don't know how you do it. Basta pag makita niyo itong tao na ito na papasok sa Pilipinas, kunin niyo kaagad. I don't know how you do it. You know, alam, alam, kayo naman ang immigration, di ba?
Yes po, Your Honor.
Oh, kunin niyo kaagad itong tao na ito dahil this pose a great danger. This pose a great danger. This pose a great danger to our country.
Will do po, Your Honor.
Yung tao na ito, kung meron bang mas above kay James Bond, mas mataas ito kay James Bond, siguruhin natin ito.
Will do po, Your Honor.
Para hindi tayo pagkatawanan.
Yes po, Your Honor.
Thank you, Madam Chair.
Thank you. Salamat kaayo, Senator De La Rosa. Since on board na kayo, uh, Commissioner Chair uh, O I C Viado.
Yes po.
So, good afternoon.
Good afternoon po, Your Honor.
We requested po uh, from the Bureau a copy of the flight records of Ma Dongli. Before I go on to my next question, gusto ko lang i-make of record dahil dalawang beses nang nabanggit ito and uh, kahit papaano nababahala ako eh. I know it's necessary dun sa pag-aaral nyo sa tatlong possible trajectories, tatlong paraan, pero nababanggit talaga yung massive diaspora. And gusto ko lang ulit i-affirm na uh, Chinese Filipinos are Filipinos. At yung Chinese Filipino community dito sa atin, on many occasions, ang majority sa kanila talagang explicit sumusuporta sa Philippine national interest. And in particular, ilang pagkakataon tumulong mismo sa investigasyong ito ng uh, Committee on Women. Uh, I, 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 I wouldn't be surprised kung sa Committee on Economic Affairs, on Public Safety and Dangerous Drugs, even Committee on Labor na isa pa sa mga Senate committees na nag-imbestiga uh, laban sa laban sa POGO. So kaugnay nung pinag-usapan natin kanina th- that this is not about anti-China or anti-Chinese dahil tumutulong din po tayo sa mga Chinong uh, hum, uh, victim survivors ng human trafficking. In the same way, gusto ko lang i-make of re- sarili kong maternal great-grandmother, pure Chinese. Uh, halos lahat siguro tayo around the table, uh, we have uh, the heritage as well. So I just wanted to make that of record while appreciating yung difficult task na kailangan ginagawa ng uh, intelligence community natin in this very globalized world, no? Na nagiging, sabi nyo nga kanina, Deputy, it's, it's very complex.